Good morning, guys. Sus, kapuya, mga kamay loves. Sa kakapoy sa akong lawas, nakatulog ko mayo. Grabing tulog na ako, mga kamay loves. Ay, Ginoo ko, akong naon sa naman eh. Naluyahan ko may mga kamay loves sa pag suro-suro sa akong anak sa mga baligya, mga negosyong gamay. Tabangan ako ang anak, my love, sa iyang negosyo. Luoy man niya. May na lang. Tungod sa kakapoy na ako, mga kamalabs. Udto na ko nakamata. So, ang trabaho na ko balay, wala akong trabaho. Ang anak mo nagtikaw-tikaw ron. So, ubangon sa ta, gawas sa ta. Grabe na hubo akong mata. Ay, kadiri ko sa akong anak, mga kamay loves, siya ang nanghinlo. Siya ang nanglimpyo bro. Siya nang limpyo dre sa balay. Ah, siya nang hinlo dre. Siya pud ang nanghinlo sa mga iyahang gamit sa pangnegosyo. Nak, imo tan gikulob para makatulo ang tubig. Siya na lang ang hinlo, mga kamalabs. Kapoy ko may udto na ko nakamata. Dapat ipangkulob niya. Niya iyang gamit, mga kamalabs, sa pangumpra niya isda, kinhason. Munang gitabangan nako siya oh. Sorry, mga kamalabs. Para dali na mahulot, mahurot. Og gikaluy-an pa sa mga Ginoo, mga kamalabs, mahurot iyang baligya. Ay, pangkulob niya iyang mga hugasan nga ice cheese. Sudlan ng isda. Yeah. Okay. Para makatulo ang mga tubig. Kaon lang ko, mga kamay loves. Akong pamawa na mo ng dala na paniud to.